Mamen, mamen. O, ito na. Sa lahat ng klase ng uri ng pansit, ito pinakagusto ko, di ba? Bihon, kanton. Ako para sa akin, ang the best, eh, sotanghon. Tapos napanood ko pa yung sa Quiapo, mamen, yung nagte-trending. Eh, layo naman sa amin nun, mamen. Kaya tara, gawa na lang tayo dito. Simulan na natin to. Yon, mamen, bali ang titirahin nga pala natin ngayong araw, eh sotanghon soup, hindi sotanghon pansit. So medyo may sabaw siya ng onte, mamen. Pero syempre, pinaka-basic lang ang titirahin natin. Pero kahit basic yan, mamen, alam nyo na, nasubukan nyo na yung iba. Rapsa yan, men, garantisado na, di ba? Kaya nag-isa lang ako ng aromatiko, bawang at sibuyas lang, eh ayos na ayos na. Tapos ang aking panahog, eh manok, mamen, na hiniwa ko maliit-liit. Tapos wala tayong gagawin, mamen, kundi igisa yan, sangkutsahin, mamen. Pero syempre, para may lasa na kagad sa sangkutsa, tinimplahan ko na ng patis at paminta, mamen. O alam nyo na yan, pag manok ang sinasangkutsa, ano kailangan gawin? Pagmantikain at antayin lumabas yung katas niyan, yung natural juices para siguradong walang lansa. O di ba laging ganyan tayo pag nagtitinola? Ayan, lumabas na nga yung kanyang sarsa o kanyang sabaw, mamen. Wala nang lansa yan. O medyo igain lang natin ng onte at saka ko sasabawan yan, mamen, ng ating criminal water. Ayan. Yung sakto lang. Eh, pero kung gusto mo maraming sabaw, eh dagdagan mo. Tapos chicken na cube ang nilagay ko, isang piraso, at tinantay ko lang yan kumulo. Actually, lutong-luto na yan, mamen. Kaya naman pwede mo na yan tikman para malaman mo, mamen, kung ano diferensya. At kung nanonood ka pa dyan, mamen, ha, baka pwede naman pakikomento mo kung saan parte ka ng mundo nanonood ngayong araw na to. Para naman malaman ko kung saan nakaabot yung video. Ayun, tinimplahan ko nga ng asin at ngayon, kinulayan ko siya ng atsuete. O, pag sa sabaw gagamitin nyo, ang bilhin yung atsuete, yung may lihiya, yung mamasa-masa, para kumulay kagad. Kasi yung tuyo sa mantika, kumukulay yon, mamen. Ay, nung nakuha ko na yung gusto kong kulay, okay na yan. At ang binibili ko nga pala sotanghon, ito ang choice ko, pwede kayong iba bilhin nyo, ha. Ayan, Longku, mamen. Goods na goods para sa akin yan. Tsaka yung Sapporo na brand. Ayan, paglagay ko nga ng sotanghon, nilagay ko na rin kagad yung jetlog. Anim na piraso lang, goods na yan, mamen. O, tignan nyo naman itsura, di ba? Hindi nyo ba namumukhaan yan? Parang yan yung sa Quiapo, yung dinadayo nila, mga mamen. Tapos ang gulay lang yan, eto nga, pechay Baguio. May bell pepper nga ako, sana sinama ko na rin kasi malungkot na siya. Malapit na, kumbaga kulubot na. Pero goods na yan, mamen. At kung nandyan ka pa, mamen, pakiliti naman ng onti dyan. Baka pwedeng paki-like and share ng video para naman makaabot sa iba at matutunan din yung basic recipe natin ng sotanghon soup na napakarapsa. O paano, mamen, kakain na ako. Kaya naman, isisigaw ko na. Rapsa! Men!